So makikita mo na tama rin yung sinabi ninyo na parang kung sino man ang ah, kabarkada, kaibigan, ah, kasama ni dating Pangulong Duterte, basta nakabit ka sa Duterte, ah, titirisin ka. So si- siguro ito nangyari kay Pastor Quiboloy, ah, nagsimula dun sa S M N I eh.
Mhm.
Ah, at bakit ang S M N I, nakikita naman natin na malaking plataforma ang S M N I na nabigyan ng poder si dating Pangulong Duterte. So siguro yung pag-alis ng plataforma, tapos pag-question dun sa pag-aari, tapos ngayon, ah, tatandaan natin yung mga kaso na sinasabi kay Pastor Quiboloy sa U S yun. So dapat sa U S siya. Ah, since may nag-file ng mga ilang kaso, ah, kailangan yung dinggin. Pero nagtataka ako kasi isa-isang inaalis sa Davao.